Uy, uy, tao bro, sumisigaw.
Hala!
Saan banda yun?
Hala! Sumisigaw ng tao bay.
Bro, mukhang kailangan niya ng tulong bro.
Hala, nangingi ng tulong bro.
Bro.
Saan yung banda?
Uy, bro! Bro! Uy! Uy! Bro! Ah! Bro, ano nangyari, bro? Uy! Bro! Tayo, saan kaya dito yung tikbalang bro?
Kaya nga, hanapin natin bro.
Sa likuran ha, bantayan mo rin ha. Baka sundan tayo. Ang bilis pala talaga ng tikbalang bro.
Nga, sobrang bilis talaga bro. Ang dami pala mga punong kawayan dito bro. Mahirapan tayo dito.
Grabe na yung ano to bro.
Yung likuran po natin mga kaidol.
Sobrang tirik bro. Hiningal ako.
Ano lang tayo bro?
Ha?
Hinihinay lang ta. Kapoy kay bay. Sobrang tirik yung daan.
Doon kami galing sa ibaba. Paakyat dito.
Kung magbisaya ka ata bro no?
Ha?
Kung magbisaya ka ata no? Di ta magtagalog ba?
Hindi naman bro. Pero di makaintindi yung iba nating taga, taga panood bro.
Kaya ang ano?
Taga panood ng ating video.
Oo nga.
Ang Bisaya tayo, di sila makakaintindi. Magtagalog na lang tayo para makaintindi lahat.
Kapag nga, kapag ganun bro, magbisaya tayo. Tapos yung mga Tagalog, yung katawa na lang bro. Ano yun? Hindi ko maintindihan.
<laughs> Kaya nga bro, mag, kahit hindi tayo marunong magtagalog bro, gamitin na lang natin para maintindihan ng uh, lahat. Tayo marunong sa Tagalog. Uh, hindi kasi, uh, Bisaya kasi yung salita namin, kaya hindi kami sanay sa Tagalog. Uh, Tagalog namin.
Bro!
Oh, ano yun?
Nabalahibo dito bro.
Anong balahibo yan? Asa, manok? Manok yan? May manok pala dito. Di ba tingin niya? Si manok talaga.
Ano yan?
Ayan, manok. Balahibo ng manok.
Baka yun po yung balahibo ng ano.
Lo, uy bro.
Ulo.
Di ba yung, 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 di ba yung may na-encounter tayong aso?
Oh.
Di kaya, di, di kaya yung aso yung kumain ng manok na yan?
Siya nag ano?
Biktima, baka biktima nila yan ba?
Oh, kita bro.
Yan no.
Parang bagong-bago lang talaga oh.
Ang bago lang yan no. Naku. Nawala pa naman yung mga aso bro, yung boses ng aso.
Oo nga.
Parang tayo naririnig.
Yan mga kadol. Diyan may lik. Ayun mga kadol, sobrang tirik po yung daan.
Ingat kayo dun sa baba ha.
Oh bro. Sobrang tirik at saka sobrang ano, sobrang delikado. Bro, ulit ka bro.
Ha?
Ali, ali, please.
Hmm.
Ano yan yung parang nagkuano sa punong kawayan.
Saan? Saan?
Yun oh, malaki. Parang nagkakos. Yun, oh.
Asa?
Ano yan?
Saan dyan?
Yan sa punong kawayan oh.
Yung puti?
Oh. Ano yan?
Parang bahay ng putakte yan.
Hindi ba yan, ano? Hindi ba yan hayop?
Hindi ko ma- di malinaw. Saan ba?
Hmm.
Ang laki nga no.
Hmm. Di hayop.
Di ako sure. Parang bahay ng lampinig.
Oo nga, bahay lang pinig bro.
Bahay ng lampinig yan.
Hmm. Ito dak.
Hindi kasi hindi kasi ma- malinaw dito sa camera ko.
Sobrang laki na yan bro.
Ma-zoom ba yan sa, sa ano mo, cellphone?
Ito, tingnan natin bro.
I-zoom mo nga kung kaya ba?
Yan, iilawan mo doon bro kasi maano, latagaw yung ano ko.
Ayun doon.
Yan na, yan natin, off natin yung sa atin.
Hindi ko sure. Um, malaki siya, maputi yung kulay. Nakasabit sa puno ng kawayan.
I-center daw bro. Yung ano.
Saan ba yun? Ayun.
Yan. Di ba klaro bro?
Hindi, hindi malinaw na. Malayo na kasi.
Yan o.
Para siyang malaking owl. Parang, no? Nakalambitin lang siya.
Ah, di kayo klaro bro. Yan, malaki.
Hindi talaga. Baka bahay yan ng lampinig bro.
Bahay ng piling yata yan.
Hmm. Patuloy tayo sa paghanap sa tikbalang.
May ano ka bro?
Ha?
Kusog, kusog ba man to?
Bakit? Mahina na?
Hindi na kusog pa.
Lakas pa?
Malakas pa.
Meron akong isa pang battery dito. Pero hindi na lang Ito mga kulikay.
Uy.
Bulas pa tayo.
Bro. May tumakbo.
Uy, hala. Saan banda yun, bro?
Diyan, diyan sa taas.
Ha?
Diyan, diyan sa taas.
Takbo ng tikbalang.
Oo. Takbo lang bro. Matakbo lang. Parang, parang nandyan bro. Uy, ano yung nangyari dito?
Ha? Bakit? May nakatira ba dito, bro?
Ewan ko.
Ha?
Bantay bro, yung tumak- matakbo lang bro. Wala tayong dinig bro.
Tahimik na dito, bro.
Tahimik ano? Nasaan kayo no?
Wala na yung tikbalang, bro.
Ngayon lang tayo bay. Diyan bro. Diyan, diyan ang sinasabi ko dyan bro.
Saan, saan banda?
Diyan, diyan.
Ha? Diyan?
Hmm.
Ano bang meron dyan, bro?
Ano yan? Malaking puno ng kawayan dyan.
Uy!
Hmm.
Marami ang puno dyan, bro.
Walang iba yan.
May ano pa, oh, bago nang baliti pa yung naka, ano, sabit.
Hmm. May malaking puno ng kawayan. At saka may mga punong malaking kahoy dyan. Uy!
Uy, uy, ala, ala.
La, nandyan talaga siya.
Uy, bro.
Tumakbo. Pababa! Pababa bro!
Ala. Sa baba.
Hmm. Tumakbo dyan.
Uy, uy, tao, bro, sumisigaw.
La!
Saan banda yun?
La! Sumisigaw yung tao bay.
Bro, mukhang kailangan niya ng tulong, bro.
La, nangiya ng tulong bro.
Huh? Saan banda yun, bro?
Saan yung banda?
Uy, uy, may tikbalang.
La!
Uy, boses tikbalang, oh.
La! My God mga kadol.
Uy. Ala.
Yung mga kadol oh. Tingnan yung balat ko.
Baka may nabiktima siyang tao, bro.
Kaya nga.
Naku.
Hanapin natin bro. Nasaan yung banda?
Problema, saan banda dito, bro? Saan tayo pupunta nito?
Parang pababa yata yun.
Sa ibaba.
Nako. Delikado to.
Uy, wala. Uy, sa, sa ibaba nga. Sa ibaba, bro.
Tara bro.
Nandun, bro. Bakit di natin na nakita kanina? Dumaan tayo dyan.
May kapangyarihan talaga yan.
Ha?
Kaya hindi natin makita.
Bakit di natin nakita yun?
Yun mga kadol, may sumisigaw na tao at uh, may tikbalang din. Yung tao na humihingi ng tulong. Iwan ko kung saan banda. Diba?
Bro, kailangan nating mahanap yung, yung ha? Kung saan banda talaga yung tao na sumisigaw, bro.
Kaya nga.
Kailangan na ng tulong. Kailangan natin iligtas yun.
Ang, ang ano lang mo, kung saan siya patungo.
Ha? Dito, basta dito lang yun sa ibaba.
Pababa tayo?
Wala kayo dito, bro. Diyan, may, tingnan mo nga dyan, baka meron dyan. Kaya ba pasukin dyan?
Kaya.
Ha? Sige, pasukin natin. Baka dyan dinala ng tikbalang yung biktima.
Ah.
Ay, ingat bro. Ano yun?
Dulas lang ako.
Ha? Tulos ka lang?
Dulas lang ako.
Akala ko may tumulak sa'yo, bro. Napakasukal na dito, bro.
Sukal.
Masukal na talaga.
Parang kay parang hindi lang nag-iisa yung nano ko dito ah. Parang, parang dalawa yata yung nano ko. Naramdaman ko dito bro.
Oh, parang nandito, bro. Ha? May narinig ka? May narinig ka ba?
Pwede nito. Mayroon kong narinig.
Saan banda?
Saan banda, bro?
Hindi ko lang siya mano kasi parang mayroon talaga akong marinig. Ano?
Uy. Bro, parang doon talaga sa ibaba.
Ha?
Sa ibaba ba?
Bro.
Ay, medyo mahina kasi.
Ingat lang tayo mga kadol. Magmasid tayo. Parang kakaiba at delikado to yung napasok namin dito.
Ito napasok namin ito, napakasukal. Hmm?
Bro,
Tama.
may may naramdaman ko. Ingat ka dyan.
Dito sa paligid.
Oo. Ingat-ingat lang. Parang minamasdan tayo. Bro, malapit lang. Parang malapit lang talaga, bro.
Ingat ha, meron pa. Pakita ka, tikbalang. Kita ka.
Pakita ka.
Uy, bro! Uy! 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 Bro! Ah! Bro, ano nangyari, bro? Ah! Uy! Bro! Makiting! Uy! Ah! Ano yun, bro?
Hinila ako ng tikbalang, bro.
Ha? Hinila ka ng tikbalang? Uy!
Buti na ano, nasikaran ko.
Saan papunta yung tikbalang, bro?
Pababa.
Ha?
Pababa. Yun, ito yung ano, dito sa lumalamba dito.
Ha? Uy!
Yun.
Ayan! May sugat ka ba?
Wala. Tiil lang, yung tiil.
Patingin, patingin ang katawan mo.
Hinawakan yung tiil ko. At parang, pinang, bro.
Uy! Hinila ka!
Hinila ko. Yun, grabe yung balat ko.
Uy!
Bro, mukhang ikaw yata yung bibiktimahin ng tikbalang bro.
Naku, baka ako yung susunod. Ang problema,
Hindi mo ba na natira ng laser bro?
hindi ko natira kasi yung kamay ko nandun, no?
Sobrang bilis no?
Yung bilis.
Uy.
Di ba, hindi mo na ako nakikita doon, no?
Hmm, na, bigla nga ako bro. Pagtulungan natin yan bro. Tirahin natin ng laser nung ah, pang alien.
Parang wala na dito.
Uy. Grabe.
Uh, kaba, kabaan ako bro eh.
Ha?
Kakabaan ako.
Naku. Bro, delikado pala talaga yung tikbalang bro.
Kado eh.
Umatake talaga ng tao bro. Grabe. Naku.
Kung nakita lang na, kung nakita lang ko yung tikbalang na yun. Kaso is, ano no? Parang kamay lang ng ano ba? Yung dalawang tail ko eh.
Uy.
Ay yung paa.
Hinawakan ba?
Hinawakan.
Pa Uy.
Kaya nakaganon ako.
Bro.
Paano yun pagtira ng laser na yun?
Baka matu... Kayong yung, yung taong sumigaw kanina bro, no, parang humihingi ng tulong.
Oo.
Baka ganun yung ginawa sa kanya bro.
Kaya nga. Yung hanapin natin. Baka kawawa naman yung tao na yun.
Uy. Tara, tara, sundan natin.
Saan natin?
Pero alerto tayo, gamitin natin yung panglaban sa ano?
Sige, sige, sige. Kanina bro.
Alien.
Nandun pala sa, sa likuran ko.
Yung tikbalang.
Yung tikbalang.
Hindi ko napansin kasi uh, boses lang yung naririnig ko.
Kaya nga.
Tara, tara, sundan natin.
Tara, natin bro.